Steal! Ann Ayon!
See you again.
Tamang
Without you, my friend.
Napareact ang It's Showtime host na si Anne Curtis matapos mapansin ng isang netizen na umano'y parehas ang suot niya ngayon na shirt at noong twenty fourteen. Sa post kasi ng netizen sa Twitter na may username na at Josaraap ay ibinahagi nito ang clip na suot ni Ann ngayong twenty twenty-four sa It's Showtime ang top na smiley ang print. Ipinakita rin ng netizen sa naturang clip ang nasabing top na suot ni Ann noong twenty fourteen. Kapansin-pansin na maganda pa rin ang top na suot ni Ann kahit ten years na ito. Na-amaze naman si Ann sa naturang netizen dahil kahit sa matagal na panahon ay nahanap pa rin nito ang isinuot ng actress noon. Grabe! Insane that you found these. Yes. I've had this top forever. Sabi ni Ann.